Alam mo ba? Sabi sa ancient Greek mythology, ang mga olive tree raw ay simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa. Sikat din ito sa mga putahe sa mga bansa sa Middle East at Southern Europe. Kaya alam nyo ba na mayroon palang World Olive Tree Day na ipinagdiriwang tuwing November twenty-six? Nagsimula ang World Olive Tree Day taong two thousand nineteen. Ito ay itinakda ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO. Ang layunin nito, bigyang pagkilala ang kahalagahan ng olive tree sa kultura, kasaysayan at kapaligiran. Nagsimula lamang ito bilang isang inisyatibo ng UNESCO para hikayatin ang mga bansa na protektahan at palaguin ang olive trees. Pero dito sa Pilipinas, isa itong hindi karaniwang halaman na mahahanap dahil hindi ito native sa ating bansa. Ang olive trees kasi ay karaniwang makikita sa Mediterranean region tulad ng Greece, Spain at Italy. Gayunpaman, may mga Pilipinong nagsimula ng magtanim ng olive tree para sa kanilang personal o commercial na pangangailangan. Ang olive trees ay napaparami sa pamamagitan ng cuttings o vegetative propagation. Mahalaga rin ang tamang klima at lupa para magtagumpay ang pagtatanim nito. Pero sa Pilipinas, alam niyo bang mayroong pwedeng ipalit sa olive? Ito ang tinatawag na paho o binurong maliliit na mangga. Ito'y binuburo gamit ang tubig at asin at ito rin ay ginawa ng mga Espanyol na sangkap sa paggawa nila ng mga tradisyonal na pagkain na kinakailangan ng olives. Ang lasa nito ay manamis-namis at maasim na pwede na ring substitute sa olives. Pero sa paglipas ng panahon, unti-unti na ang gumagawa nito sa pagdami ng olives mula sa ibang bansa. Pero ang ilang restaurants, muli itong ipinapakilala sa paggamit nito sa iba't ibang mga putahe. Sa ngayon, wala pang masyadong programa sa Pilipinas para sa pagpaparami ng olive trees sa kadahilanang hindi ito natural sa ating lupain. May mga individual at private organizations na ring nagsusulong ng pagtatanim ng olive trees sa mga angkop na lugar sa ating bansa. Kaya sa World Olive Tree Day, naway mabigyan tayo ng inspirasyon na pangalagaan ang ating kalikasan. Dahil sa maliliit na paraan, kaya nating makatulong sa pagpapanatili ng balanse ng kalikasan. Ngayon, alam mo na!